Luto ng ulam ng gabi.
Parang ang daming ano niya.
Mais.
Madami nga eh. Dapat kalahati lang.
Mais. Ayos yan. Masarap yan.
Di ba magsabaw dapat yan?
Masabaw yan. Yan, oh, mais lang. Mais lang, tama na.
Dapat yung sa isang kaldero. Ay, sa kasirola pala, nak, no?
Tapos may malunggay, oh.
Be, sa kasirola.
Ayan, oh, malunggay, oh.
Kaserola naman yan. Yung malaki.
Ayan, malunggay. Tama na yan dyan. Hindi naman nalaki yan. Ginisa-gisa na yan, oh. Hmm. Lagyan mo ng tubig. Tama na yung ulam na yan. Ay, ano kasi may holiday pa yung mga nag-holiday lang yung mga Chinese na yan. Nadadamay pati ano? Nadadamay pati maliliit na nilalang. Naghihikahos. Wala tuloy trabaho. Dalawang araw pati. Tagal nung anong yan eh. Tagal niyang inyong Chinese New Year. Dalawang araw na walang trabaho ang pugay. Ano na, kayong mayayaman kayo. May sa pabatas-batas pa kayong nalalaman na ganyan. Kawawa ang tao sa inyo. Construction na nga lang ang trabaho. Buti kung laki-laki ng sahod. Tapos mahal, mahal pa ang bilihin. Yung Chinese Chinese New Year ninyo, namimigay kayo ng kwarta sa mahihirap. Nakatulong pa kayo.